Yon, shoutout mga kadiskarte. <clears throat> Biyahe tayo ngayong linggo. Kahit nabagyo. Magdi-deliver ng produkto para sa mga pangailangan nyo. Yan ang buhay ng biyahero. Ba, pwede na tayo mag-rap na mga kadiskarte. <clears throat> Pero pag ganito nabagyo, paano maibaba ang produkto kung walang tigil ang bagyo? Hindi naman pwede ibaba ang produkto dahil baka mahaluan ng tubig at mamalya ang mga sasakyan ninyo. Pwede. Ito mahirap. Malamang tengga tayo sa ano nito mga kadiskarte. <clears throat> Sa istasyon. Kasi hindi naman pwede magbaba pag ganyan na ulan. Hindi lang basta ulan, bagyo pa. Shout out mga kadiskarte. Ingat-ingat po tayo sa ating mga biyahe. Maganda, buksan natin yung mga ilaw natin para visual tayo ng mga nakakasabay natin sa kakalsadaan. Ingat-ingat po, madulas ang kalsada. Ang visibility medyo malabo. So yun po. Lagi natin tandaan, let's always ride safe and let's keep on trucking. Kitang-kita nyo naman. Ayan, oh, kitang-kita nyo naman, oh. Naabagyo. Ingat-ingat tayo sa biyahe, mga kadiskarte. Oh, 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 yung motor. Nilagan yung tubig. Biglang, ah, muntik na. Muntik na nakamotor to. Nilagan yung tubig, biglang kumanan eh. Yung kotse nasa likuran. <clears throat> Ba naman yan? Ang ganyan.
Oh, walang planong huminto itong bagyo, mga kadiskarte. Dito na tayo sa Palapala, mga kadiskarte. <clears throat> Sa ano nga palang biyahe natin sa Laguna. Two drops. Isa sa Cabuyao, isa sa Calamba. <clears throat> Aguinaldo Highway tayo, mga kadiskarte. <clears throat> Kakalaks tayo. Okay, papagising. Kaligo mo pa lang, di ba? Papasok mo pala sa CALAX. Pare, pagkapasok mo biglang natulog. Hindi mo napansin yan, no? Yung rotonda. Excuse me po.
CALAX. Dilim na dilim eh. Sana matulog may linggo, naulan-ulan to. Tapos magsimba ang tutuloy. Ah, so may biyahe tayo, mga kaskate. Kargahan tayo kagabi. Kasi pagdating sa terminal, sabihin naman sa ito, nung pagkagama, pag ng gabi. Pag maaga pa yung ano, maaga pa talaga yung hapon pa lang. Kaya talagang may kagahan pa. Buti na lang, matulog na lang. Hindi yung takbo pa. Ako hindi makaktakbo pa, overtime din yun. Kaya mas maganda yung patulog, mahaba pa yung overtime, no? Sige, tatakbo yung oras mo nun eh. Pahinga ka pa. Sige, bukas may takbo ka. Kaya maganda, patulog. Maaga na O T, matulog pa. Kaya pag Sunday talaga. Bakit balik natin ito? Wala na kargahan kasi, wala kargahan Sunday. Makauwi na niya lang tanong. Kung anong oras ba tayo, makakapag-unload dito, makakapag-unload ba tayo? Dahil sa kanyang ano, wala na. Hindi na makapag-unload ng produktong petrolyo o ganun. Pag binanabag yun, hindi pwede maluwan ng tubig yan eh. Yun ang tanong. Pero kung mababa naman yan, ba, pumila. Balik natin sa terminal, pahinga na yun. Hindi na ulit kargahan, umaga. Ano, ano? Makulan. Kikita yung ano. Pag dito sa mataas na part ng ano, CALAX, kita yung Laguna Divide, yung Rizal. Yan eh. Labo. Ay, nabagyo eh. Excuse me po. Halos pasolo natin itong CALAX. Ano, masyado na biyahe eh. Bagyo nga eh, Sunday pa. Mga bira, mama, ay, bira mamasyal ito.
Laguna Techno Park, gate one exit, keep right. Now, right. End of CALAX. one million three hundred twenty-two thousand eight hundred sixty-three. Ating naman ang ating R F I D. Biñan City. S L E X.
Buhos pa ulan ang linggo, lunurin tuluyan. Hatid mo may bagyo, sa ito ng puso ko. Masa mo. Yan singer. Diskarte. Tigil na ulan. Ang produkto ko hindi pa ibaba. You are leaving CALAX. Ayan pa. We are leaving CALAX and we are entering the South Luzon Expressway. Yan ang ano, ano, dito mag-ingat kayo, maraming ganyan, ano eh. Eh, exit pala ng ano eh, pa Manila eh, andun sa inner lane ng ano, di ba? Mag-ingat kayo mga kadiskarte, mga ganyang halos sabitan eh. Eh, exit dapat medyo unti-unti nalabas ng ano, di, roundabout, hindi yung biglang ano ba. Mabuhi. Dito, eight hundred forty-six thousand eight hundred forty-two. Ayan pa, dito pa tayo sa South Luzon Expressway. South Luzon Expressway. Sunday driving. Madiskarte, Mabagyo. Pamplasan to Cabuyao, exit tayo mga kadiskarte. Ganda ng biyahe, diretso. Mga kadiskarte. Maluwag ang kalsadahan. Kaya na bagyo. Ingat-ingat tayo sa pagmamaneho mga kadiskarte. Ano ba yan? Madulas sa kalsada, maluwag, siyempre. Tutok tayo, patakbo ng matulin. Rat-rat. Siyempre, rat-rat na may kasama, ingat, mga kadiskarte.
Uy, Cabuyao exit. Dito na tayo. Kapit lang ah. eight hundred forty-six thousand seven hundred fifty-five. Balance remaining. Ito na tayo, Cabuyao na tayo mga kadiskarte. Dito yung first drop natin sa Cabuyao. Then we will proceed to Calamba, Laguna. Na mga kadiskarte, salamat sa pagsama sa aking biyahe. Lagi natin tandaan na let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking. Shout out! May mga kadiskarte, matapos na tayo sa ating first drop. Pagbaba din. Proceeding na tayo sa ating second drop. Calamba. Yung una natin, Cabuyao. Banay-banay Cabuyao. Ayun, binigyan pa tayo pamerienda ron. Ang bait ng receiver doon eh. Tapos second drop, Calamba. Bukal Bypass. Ngayon pala ako magdadala dyan. Ayun. Shout out mga kadiskarte. Ingat sa pagbiyahe. Dahil maulan. Maganda kung buksan natin ang ating mga ilaw para tayo ay visual. So yun mga kadiskarte. Maya uli update. Yan mga kadiskarte. Dito na tayo sa Calamba. Ngangalit ang ulan.
Bagyong tunay nga mga kadiskarte. Dito ba? O dito ba? Dito ba ang dapat kong kalagyan sa ilalim ng araw? Ba, nasaan na ba dito yung ano? Pal bypass daw eh. Kaya din eh. <clears throat> Ba, pataas na to ah. Pal bypass. Ahon! Oh, may landfall, ah, ano, ang tawag doon? Landslide na dito ah. Petron, where are you? Bukal Bypass Road. Yun, Petron, Petron, yan. Visual na mga kadiskarte. Yun oh. Petron.
Kita na natin sa L E D. Yun, oh, diskarte, di ba? Shout out! Second drop na tayo mga kadiskarte. Tayo sa Bukal Bypass. Dalawang butas na lang ito ibababa natin mga kadiskarte. Tutok lang natin sa ano. Extra yan, tsaka ano, ex, extra ba, tsaka ado. No. Oh, atras ko lang konti para ano. Yun. Yellow na tayo mga kadiskarte! Forbidden Club ba? Forbidden Club pala dyan, ano? Mga kadiskarte! Tapos na tayo sa ating second drop dito sa ano, Calamba, Bukal. Uy, medyo pa ano to, palusong oh. We're going back to R T Rosario Terminal. Complete delivery na tayo mga kadiskarte. Buti medyo tumila-tila ang ulan, tayo nakapag-unload. Yung ibang kasama natin sa ano, sa lugar nila na pinagdalan, medyo ano, walang puknat ang ulan. Shoutout sa inyo mga buddy. Yan talaga, tag-ulan na eh. Dapat pag ganito may mabaon tayo mga buddy ng mga ano, kahit dilata. Para pang ano, pag natukod. Mga kabady naman natin na pabalik na sa terminal. At lahat ng mga truckers dyan around the world, ingat-ingat po tayo sa biyahe.
Yun. Ayan mga kadiskarte, hanggang sa muli. Salamat po sa pagsama niyo sa aking biyahe. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking.